Ang lalaki guys oh. Sarap to sa ano, tinula. Ito oh. Lumalakas na yung hangin guys. Tinitiis na lang namin kahit hangin-hangin na. Para lang may maibinta kami. Pagkuha ni mo Noy. Dagko. Lagi, sayang kayo. Kuha ah. Pagayari oh, mga dagko. Yan guys, papalaot naman kami ngayon guys oh. Dito pa kami ngayon sa ano, Barangay Baklay. Mahangin-hangin na konti guys. Habagat ang hangin ngayon. Ngayon ay mag-alas diyes na guys. Sana hindi ito lumalakas para patuloy kaming mag-arya. At hindi na lugi sa aming paglalaot. Para may maibenta rin kami sa aming pag-uwi. Doon kami sa unahan mga arya guys. Kasi mahangin-hangin na konti guys oh.
Patuloy pa rin kaming nagpapatakbo ng aming bangka kahit mahangin-hangin na kunti. Para lang may pambili kami ng bigas at pagkain sa bawat araw-araw. Kaya tinitiis na lang namin kahit mahangin na, pumalaot pa rin kami.
Abang-abang na lang guys. Subukan namin dyan sa ano, unahan. Dami sanang matambaka, kaso lang ano, maliliit yung iba. Yung marami maliliit, hindi pa kasya sa lambat namin. Kaya hindi sila makuha dahil sa sobrang liit. Laki makabuhi. Joy, la.
No, nakatakas.
Ha?
Nakatakas.
Dakop nimo?
Oh, ang otso ray ikuan na pod.
Yari ah.
Oh, i-area na pod dato daplin di.
Abubo magtindog.
Oh, di kana na lang.
Dara. Nay, sa kanay. Noy. Sa kanas ka. Cuy kami rin cuy ni. Guys, doon kami sa unahan mag-area guys. Itong una naming area guys oh. Kami nag-area kanina guys oh. Unang area namin diyan.
Doon kami sa unahan guys. Mahangin-hangin na konti guys oh. Sana hindi ito lumalakas. Para para hindi ra lugi sa aming paglalaot. At makabawi-bawi rin ng ano, gasolina. Para may mambili rin kami ng bigas. Ito na area namin guys. Doon kami sa unahan guys. Makahanap kami dyan ng maaryahan. Yung hindi plastada sa ano, hangin. Mahangin na. Mama, umaga pa lang, mahangin na. Isang area pa lang namin. Mahangin-hangin na. Yan guys, dito kami guys oh. Tago muna kami dito guys kasi ano guys oh. Napaka mahangin pa sa labas. Sana kumalma to mamaya para doon kami sa labas mag area. Dito muna kami guys oh. Tago kami dito sa hindi matamaan ng ano, hangin. Yan guys oh, mahangin-hangin na dyan sa labas oh. At lumalaki na yung mga alon kaya tago muna kami dito. Kahit ilang piraso lang ang huli namin dito. Tiis na lang. Ang importante mayroon ding mahuli kahit ilang piraso. Para pangdagdag rin sa ano, sa kuha namin kanina sa unang area namin. Yan kami sa unahan mag-area guys. Las, las. Basta. Yan guys, tago muna kami dito guys oh. Kasi ano, mahangin pa doon sa ano, labas. Kunti lang huli namin dito guys. Maraming mga mangingisda. Ito lang huli namin guys oh. Ito lang lahat huli namin dito guys. Ito guys oh. Yan lang lahat guys. Huli namin. No, bunga no. Kunti pa, kalahati pa ng ano. Oh, hindi hindi pa umabot ng kalahating box. Mahangin kasi sa ano, labas. Kaya magpapalipas muna kami ng ano. Baka maya-maya kumalma na kunti yung hangin sa ano, labas.
Kita nimo da, Choy. Ay mapakan kag halas diha. Ngayon ay mag-alas dos na guys. Lapit nang mag ano, maghapon. Dito muna kami sa ano, liblib na ano lugar. Di matamaan ng hangin. Doon sa labas, lakas na ang hangin doon. Kaya dito muna kami. Sana kumalma to maya-maya para makaarya kami ng ano, labas. Dito maraming mga mangingisda. Kaya konti lang ang huli namin dito. Dalas kami dito guys, magtago guys. Pag may bagyo. Pag may bagyo, dito kami magtago. Guys, oh. Walang ano dito, walang nakatira. Mga punong kahoy lang dyan sa ano, taas. At dito rin nila tinatago yung mga ano guys, oh, mga bangka nila. Kapag may bagyo na sa ano, labas. Kasi dito hindi tumatamaan ng ano, malalaking mga alon. Kaya dito nila tinatago ang mga ano nila, bangka. May ano pa yan oh, baling, lambat. Yun pa guys oh. Dito nila tinatago yung mga bangka nila kapag may bagyo. Chuy, ilanggam chuy.
Iyo.
Wala ng langgam diri oh.
Pinalipas namin ang hangin, akala namin kumalma kunti para makaarya kami doon sa labas. Kasi maraming isda doon sa labas, di katulad dito sa loob, maraming mga mangingisda.
Na. Tunok ka diha, may bildo diha. Sana kumalma na to guys maya. Itong hangin habagat kaya para makapunta kami doon sa labas.
Habang pinapalipas namin ang malakas na hangin, naghahanap na lang kami ng kahoy para may panggatong kami sa pag-uwi namin sa bahay.
Dala lang kami ng ano guys, panggatong. Para panggatong guys oh.
Kahit ganito lang ang aming hanap buhay sa isang pamilyang mahihirap, mapasalamat pa rin kami sa ating Panginoong Diyos na binigyan niya kami ng mga anak na masipag at matulungin.
Para may panggatong na kami guys. Nahan guys oh, may may iba na namang mangingisda guys oh. Marami kasing mga mangingisda dito. Kaya konti na lang ang isda dito. Maganda doon sa labas kasi walang ano doon. Malalim yung inaaryahan namin. Pero napakahangin pa ngayon sa ano guys, labas guys. Yan guys oh, may ano.
Sa palagay namin, hindi na kumalma ang hangin. Kaya nag-arya na lang kami kahit ilang piraso lang ang aming mahuli.
Yan guys, hindi na siguro kumalma tong hangin guys. Arya na kami doon sa unahan guys oh. Kahit ilang piraso lang. Parang hindi na siguro to kumalma. Arya muna kami doon guys oh. Pangdagdag. Mahangin na hangin pa kasi guys. Mayroong ano. Pagkuha ni mo day. Dagko. Lagi, sayang kayo. Kuha. Magayari oh, mga dagko. Diyan, mga das mga sa pukot. Guys, malaking mga anduhaw guys. Mga anduhaw guys. Hapon na. Hapon na. Hidra.
Napakasobrang bait talaga ng ating Panginoon. Binigyan niya kami ng kunting biyaya sa last naming area. Kaya mayroon na kaming pambinta at makabili na rin kami ng kunting bigas.
Yan guys, papauwi na kami guys. Dito pa kami ngayon guys oh. Hindi kumalma yung ano kanina, hangin kanina. Ito pa guys oh. Maalon-alon pa at mahangin-hangin pa din. Kaya pinilit na lang namin mag-arya doon sa ano. Pinilit lang namin doon mag-arya sa loob. Yung hindi matamaan ng hangin at saka maalon.
Ito lahat huli namin guys oh. Ito guys oh. Yan guys oh, mga malalaking mga anduhaw oh. Yan guys, huli namin lahat. At dito pa guys oh. Ito. Puno yung box namin guys. Yung box namin puno. At mayroon pa ang natira guys oh. Malaki na ito ikatutulong guys para sa amin guys. Kahit ganito lang kala karami ang huli. Ang importante mayroon din kaming nahuli at may maibenta rin. Dito pa kami ngayon guys oh. Malapit ng lumubog ang araw. Ngayon ay mag alas sais na. Dito pa kami ngayon sa ano, sa Ambakon. Pinta pa kami ng isda dyan guys, sa suki namin dyan guys, sa dyan sa unahan guys oh. Sa likod ng bundok na yan oh. Diyan namin ibinta yung huli naming isda. Sa ano namin, suki namin. Napakaalon pa guys oh. Hindi siya kumalma kanina. Kaya doon lang kami nag-arya sa loob. Kung hindi matamaan ng lakas na hangin. Abang-abang na lang guys sa pagdating namin doon sa bintahan namin isda. Ito lahat huli namin oh. Ito pa sa ano, puno na to yung box namin. Yan guys. Yan lahat guys. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. At sa palaging nakasuporta sa mga premiere ko. Yung nakaabang palagi sa mga premiere ko at sumusuporta sa akin lahat ng mga video ko. Maraming salamat sa lahat ng tumutulong sa akin. Maraming salamat sa inyong suporta guys. Maya naman tayo guys pagdating namin doon.
Ang inaakala namin hindi na kami makapuno ng aming box dahil lumalakas na ang hangin at lumalaki na rin ang alon. Pero napakabait talaga ng ating Panginoong Diyos. Binigyan niya kami ng kunting biyaya at may pambili na rin kami ng kunting bigas pag-uwi namin sa aming bahay.
Doon pa kami umuwi guys oh. Gabi na kami nakauwi. Kakatapos lang namin nagbinta ng ano guys, isda guys. Doon sa suki namin. Kaya nagabihan kami. Umabot lang ng ano guys, yung binta sa huli naming isda. one thousand seven hundred ninety-six ang inabot sa huli naming isda. Lahat ng binta. Maraming salamat sa inyong sumusuporta sa lahat ng mga video ko guys. Lalong-lalo na yung nakaabang sa mga premiere ko. Sa lahat ng tumutulong sa akin, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hanggang sa susunod na naman tayo guys. Maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo. Ingat-ingat lang po tayong lahat. Salamat.